May mga politiko umanong tumatakbo sa eleksyon na ang tanging layunin ay linisin ang limpak-limpak na perang nakuha nila mula sa maruming paraan. Sa panayam ng programang Walang Atrasan sa Abante, sinabi ni Attorney Edward Chico na isang political analyst na hindi naman talaga pakay ng mga politiko ang serbisyo publiko. Layunin nito na ang mga tinatago na kayamanan na nakuha nila sa pangurakot. Palalabasin daw ng mga politiko na galing sa donasyon ang kanilang ginasto sa eleksyon, gayong ang totoo ay sarili nilang yaman ang kanilang ginamit. Sa pamamagitan nito ay hindi na masisilip kung saan galing ang kanilang kayamanan kahit magkaroon pa ng investigasyon.
Marami sa kanila tumatakbo. Bakit? O pagtakbo nila, papalabasin nila yun ay contribution, donasyon.
Ayun.
Magbabayaran mo ng donor's tax yan. Pagkabayad mo ng donor's tax, malinis na.
Yan po si Attorney Edward Chico, isang political analyst sa panayam ng programang Walang Atrasan sa Abante.